Okay mga ka-everyone else, naa po ko diri ang dapita sa may tulay kay motabok ko parong sa amo ang lugar sa is, yutang natawan sa Isla Tag-anongan. O tanawa o mo, parong na ko diya mosakay og pambot mga ka-everyone else. Mana ang tulay sa Tag-anongan. Gikan sa Tugbungan Burgos to Tag-anongan. Na sa mga ka-everyone else, sa uli na ko kay uh, weekends naman mga ka-everyone else. Tanawa diya o. Manakaya ana diya may manakayan sa may uh, diha sa unahan na may pambot diha ang mga ka-everyone else, diha ka manakayan. Sunod ang pamasahe diha kung motabok kag Tag-anongan twenty kung daghan mo, pero kung ikaw ra isa pakyawon nimo one hundred or eighty. Kung duha mo tag forty mo, then kung tulo tag thirty. Mo na karon mga ka-everyone else, napaabot samtang napaabot ko sa mga kauban na motabok mo na na oh, Tugbungan. Taas kaayo ang tulay. Samtang napaabot ko diha sa mga kauban nga motabok sa Tag-anongan, nag-video-video sa ko diha ang dapita o diba tanawa. Mm, taas taas ang tulay mga ka-everyone else, manang dugay jud siya mahuman kay pila ka kuan poste. Tanawa pod na og magabian ka di ka mabalaka mga ka-everyone else kay ngano man naa siya street light o tanawa na may street light siya diha. Di ka mabalaka kay landag kaayo diha ang dapita. Kung magabi na ay street light diha magsiga. Hmm, dili ka mabalaka, di ba? Kung dugay ka makatabok sa Tag-anongan mo ani siya o uh, Malaapam Bridge.
Ang pinakataas na tulay diri sa Surigao del Sur mga ka-everyone else. Mao ni ang lugar namo sa Barangay Tag-anongan Island, Cortes, Surigao del Sur. Ang daghan diri ah, mag ang gilaag diri ah, magimotor. Hmm. Diri ah, mag uh, hmm. Ang pwede diri ah, maagihan ang motor lang, single motor. Then ginatawag mo gud ni siya og footbridge, mo ano siyang pwede baktas ra gud ni siya diri ah. Pero taas jud ni siya ba. Taas ni siya baktason kay lima ka poste. Limang kag lima ka poste oh. Tagtas tagyo ang ilang mga kuan. Dani ka kilometro. Di ba? Na next year pa ni mahuman ang tulay basta Tag-anongan. twenty twenty-six lang. To kog mahuman ni karon sa pa mahuman. Hmm, kinataasan. Patari ko sa kuan. Ano sa sa kuan. Mo ni ang kuan bali kuan ba? Ang uh, skina. Skina diri akong magsugat ang motor, pwede diri magkuan. Pwede diri ang mag piso ang isa, pwede mo kuan diri moagi, ba?
Diri daghan manggidit diri ato mga kaibones. Daghan diri manggidit mahapon kay nice man gud diri mahapon kay presko. Oh, lami diri sa tambayan kay presko kay ang dapita. Hmm. Tapos ito oh. Kung mao man ni pwede na kong magbaktas. Diba? Pwede pod mag anira mo mag-abang palit og mga kinason, mga isda, og uban pa kay maka rato ra mo. Ang diba tan-awa ko. Kapit talaga ko makaabot sa mua pero di ba pwede kay napay wa pa mahuman. Hmm, di ba? Dira ko taman mga ka-Ibon S. Thank you for watching sa akong video nga Mala Afam Bridge or Tulay Bridge diri sa Tag-anongan Island, Cortes, Surigao del Sur. Ano siya oh, ang kataas oh. Oh, diba? Taas siya oh. Oh, wow, what a beautiful, what a beautiful bridge or nature or place. What a beautiful place. Mm. Okay, thank you for watching. God bless.